Welcome to Wilma's Vlog.
Pagkakataon, sablay pa rin.
Ay, ito po ang mga boat ng mga
Velasco again, fires the three. Sablay na naman.
piyesta ng Panukulan po.
Rebound by Mitra.
Ito po ang mga boat.
Gusilatar to Bustor.
Ayan.
Back to Gusilatar. Fires on the perimeter, sablay. Rebound by Abeliano.
Boat po ng Balungay.
Abeliano looking to the open man.
Ito po ang boat ng
Bustor to Gusilatar. 5 seconds to shoot.
Lipata.
Mitra. Sablay.
Lipata.
Rebound by Diaz. Long pass to Velasco. Velasco lays it up. Yes, 2 points.
Ayan po. Ito po ang boat ng Libo. Dom.
Gusilatar
Ayan.
to Mitra.
Purok Layang-Layang.
Gusilatar. Abeliano to Gusilatar.
Ito po ang boat ng Bat.
Sebo. Gusilatar to Gusilatar. Mitra. Pass to Gusilatar. Fires on three. Sablay. Rebound by Diaz. Long pass to Velasco.
Ayan.
Velasco. Back to back 2 points para kay Mr.
Ang kanila pong mga produkto ay saging.
Velasco.
Mga saging po.
Avellano to Gusilatar. Yes, 2 points.
Ayan po. Ayan.
Diaz. Sablay.
Ito po.
Velasco fires a three. Sablay na naman. Diaz, 2 points.
San Jose po. Boat po ng San Jose.
Postor
Ayan.
to Gusilatar. Gusilatar to Gusilatar, pero miscommunication.
San Juan. San Juan.
JC to Bell.
Ito po naman yung Kalusumanga. Boat po ng Kalusumanga.
Meron kay whistle, traveling violation.
Ayan po ang kanilang, ayan po. Ang pinagkukunan po ng tambo. Kalusumanga.
To Gusilatar, but 2 points to Gusilatar.
Kalusumanga. Ayan po.
De Vera against Mitra. Meron kay whistle foul.
Ito po ang produkto ng Kalusumanga.
Not foul, then foul. Mitra.
Mitra, first personal foul, first team foul.
Ano na agad si Mayor? Nag-foul na.
Velasco fires. Yes! Velasco, 3!
Oh, tumama na. Ang tres.
Ito po naman ay kinalagti. Ano po naman ang kinalagti. Boat po na kinalagti. Dito po ito sa Panukulan, Quezon. Piyesta po dito. Ayan. Halos po ay pare-pareho lang naman ang produkto nila. Pero may sitaw po. May ano. Tapos ayan po. Ito po ay Panukulan, Quezon. Mismong bayan po ito. Ang ng bayan. Bayan ng Panukulan. Ayan po. Ito ay Barangay Pandan. Ito po ang barangay ko. Ang Barangay Pandan. Ito po ang Barangay Pandan. Ito po ang aking barangay dito sa Panukulan, Quezon.
Jersey 3.
May mga saging. At ito po yung tinatak ko nung ako ay nagpunta sa ano, yung unang vlog ko po.
Lucena.
Ayan po. Ayan po, ito mga saging.
Diaz to Velasco.
Tita! Tita! Ayun si Kapitana ng Pandan. Ayun, nando sa boat. Ito po yung <laughs>
Diaz to De Vera.
Nung pa isang araw.
Sa ilalim ng kay whistle foul.
Ito po ang produkto. Tapal, ito po ay bigat.
Abellano. First personal foul, second team foul.
Nasa ayan. <laughs> Nasa si ano?
Oh, ito ang maikot namin.
Sabi ko nga, proud ako. Ito ang aming Barangay Pandan.
Mga huli lang kagabi.
Ito ang aming
Ay, tapalang pa.
ayan po. Ito po yung aming boat. Ang Barangay Pandan.
Matangkap. Katabing barangay po ng aking Matangkap.
Rivera. Goes inside, sablay, rebound by Lucena, pass to Abellano.
Ito po, mga po.
Sablay na. Rivera.
Ayan po.
To Velasco, fires for three. Sablay.
Rizal po. Rizal.
Velasco, three.
Pag-itan. Pag-itan po. Isda po sila.
10 seconds to shoot. Abellano sa ilalim. Yes.
Ayan po ang mga ano ng Pag-itan. Ayan, kamoteng baging po ang kanilang mga produkto. Ayan po. Mga kamoteng baging. Ayan po. Pinya. Suka. God bless. Ay, sige po muna. God bless you all. Ay, teka po muna pala. Ito po. Ay, sige po muna. God bless you all.